Sa mga pangenot na bareta, 40 anyos na lalaki gadan sa pambabadil dangan paninigba sa Casiguran, Sorsogon. Lalaki gadan kan marapado sa pandok kan pigpuputol na poon nin kahoy sa banwaan nin Labo. Lampas 300,000 pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu na kumpiskar sa sarong tulak sa Masbate. Asin Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List liwat na uminarangkada sa Legazpi City.
Nagtago ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Biyernes, Oktubre 20, taong 2023. Uninaan mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, makangurungirhat ang sinapo kan sarong lalaki sa kamot kan sa iyang pinsan matapos kayang badilon nakuapa kan sospek na pagtatagaon ang biktima. Personal na iwal pigtutukdong rason sa panggagadan. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Gadan ang sarong 40 anyos na lalaki kan badilon dangan pagtatagaon pa sa Barangay Tigbao, Casiguran, Sorsogon, alas 9 ning aga kang Oktubre 18. Sa impormasyon, nasa inuman ang biktima kang iniang ranihon kan sospek, asin daing pagduwa-duwang ginadan. Binisto ang biktima na si Juanito Lasala E. Ramos. Mantang ang sospek, iyo ang kabarangay asin pinsan man sa nakaaning si Bernabe Lasala E. Hitosis. Sigun kay Police Captain Rudy Divina Gracia, ang Deputy Chief of Police kang Casiguran PNP, tulos man kuta sindang nagkondusir ning hot pursuit operation. Alagad hasta ngunyan, dai pa ninda nasusuysoy ang pigtataguan kan sospek na marikas na duminulag matapos na makumiter ang makangurungirhat na krimen.
Ang biktima po nag-suffer po ni gunshot wound sa neck and hack wounds po dito po sa may parting abaga, shoulder, saka sa may ulo po na ini po isa iyang agad-agad na sa iyang ikinamatay.
Dugang pa ni Divina Gracia, haloy nang may dai pagkakasinabutan ang magpinsan.
Kasi po sinasabi nga ni po na ang Casiguran ng PS po, katuwang po ang other na law enforcement, dai po mag-uudong na dai mahatagan ng hustisya lalo po ining biktima. Ano po? Dai po natuturong ang batas. Hahanapon na hahanapon man po siya maski pirang taon po siya magtago sa ibang lugar. Ada pong batas, hahanapon siya para panagutan po ang ining krimen na ginibo niya po na didi po sa biktima.
Kasong murder ang kakatubangon na asunto kan suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lampas 300,000 pesos na pigtutubodang kantidad nin shabu nakumpiskar sa sarong tulak sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Maabot sa 57 gramo ning pigtutubodang shabu ang nakumpiskar sa ipigkasar na operasyon kang otoridad kontra sa sarong tulak sa Claveria, Masbate. Ginibo ang operasyon kang nakaliis na Miyerkules, Oktubre 18, na naging matarayong puhuli sa ipigsagibong surveillance efforts kan pinagsarong pwersa kang Claveria Municipal Police Station, Police Intervention Unit, Masbate Police Provincial Office, asin 502nd Regional Mobile Force Battalion Bicol, asin sa koordinasyon kan PDEA Bicol. Total na 13 plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu ang nakuha sa posisyon kan sospek na nagkakantidad 387,600 pesos ang street value. Pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang kakampangon na kaso kang suspetsado na nasa kustodiya ngunyan kang Claveria PNP.
Ang pangapudan ko lang, paulit-ulit man ini, na may pagkakataon pa na magbago kasi dai man po pwede, dai din kami matolerar kayan. Mandate iyan kang PNP and PDEA na dakopon ang gabos na nagbabayular sa ley sa Akta Republika 9165, ining Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa dakul ang pamilya, dakul ang Masbateñong nararaot ang buhay dahil kaining pinagbabawal na illegal na droga.
Katakod kaini, asigurasyon kan PNP Bicol sa pangingenot ni Police Brigadier General Luis Trimundo Ubingke, mas papakusugon pa ninda ang saindang puwersa, ngani dagos nang makurtar ang pagralakop kang iligal na droga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Pitong lugar sa banwaan nin Siruma na napag-araman na mayong daycare centers, pig-iinguha na ngunyan kan DSWD asin kan DOH na mapatugdukan. Detalye sa istorya ni Carmelo Balla.
An banwaan kan Siruma sa Camarines Sur saro sa mga lugar sa Bicol na may kakulangan pag-abot sa daycare centers. Katunayan, duwang barangay sa banwaan an mayong daycare center. May lima man na temporaryong center na gibo sana sa light materials. Kaya naman ngani matawan ini nin kasimbagan, ininguha kan Department of Health asin kan Department of Social Welfare and Development na makabali an mga ini sa Philippine Multisectoral Nutrition Project o PMNP na pigpapanginotang proyekto kan duwang ahensya.
Nagla-lobby po kami, sir, sa mga Sa barangay officials na sana mapunduhan man ninda, and at the same time sa lokal na gobyerno po, igwa po ngunyan na taon, pagka kuyang ko garo duwang unit po na nasa pundo po man giraray na para sa construction kan sa daycare center. Kaya lang po, sir, mas makwenta, nakalaog na po sinda. Paglaog po kaniyong sa Philippine Multi-Nutrition Program, nakalaog po tohong barangay na ito, oh, sa project na ito.
Mas magiging posible asin madali man ang paghaman kan proyekto sa lindong kan Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi Seeds kan DSWD.
Part man sa mga barangay officials na willing man po na magkaigwa sindang arog na project, dakulaon po ang suporta ninda asin as sa parte man kan samong opisina, nyaon po ako 100% na masuporta po para lang po sa karahayan kang mga aki asin para po magkaigwa sindang, sabi nga ni Ken, conducive for learning na mga daycare center.
Mientras tanto, apwera sa banwaan nin Siruma, 23 pang banwaan sa Camarines Sur ang target man na mabugtakan nin mas mahiwas asin komportableng daycare centers kan mga nasabing ahensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Lalaki gadan kan marapado sa pando kan pigpuputol na poon nin kahoy sa banwaan nin Labo. Lampas sa 100 na miyembro kan Class Sanliyab na nagpasairarom sa Recruit Orientation Program kan BFP nagradwar na. Asin ika-12 Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List ginibo sa Legazpi City. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Gadan an sarong lalaki kan aksidenteng marapado sa pandok kan pigpuputol kaining poon nin kahoy sa banwaan nin Labo. An bilog na detalye ihahatod ni May Arango.
Pigtarabangan kan nagkapirang indibidwal na maisakay sa rescue vehicle tanganing maidara sa ospital an sarong lalaki na mayong malay asin dugoan an pandok. An lalaki sa video pigbistong si Wilmar Sanchez kan Barangay Lugi, Labo, Camarines Norte, na aksidenteng narapado sa pandok kan pigpuputol man sana kaining poon nin kahoy, pasado alas 4 ning hapon kan Oktubre 18. Sigon sa punong barangay kan Malangkaw Basud, Labo, Camarines Norte, na si Mike Rigodon, sinugo man sana subot an biktima kan tagsadiri kan daga na putulon an nasambit na poon nin kahoy, dahil ta matapo na ini asin posibleng makadiskwido. Alagad sisay man daa mahuna na ini magiging mitsa kan buhay kan biktima. Naidalagan pa man kuta sa ospital alagad tolos man na binawian nin buhay an biktima.
Nagpuputol daw pala po ito ng kahoy at yung pong sanga ay mayroon pala pong nakapatong na gabok na kahoy. Ay nakatingin po siya doon sa nagtumba na kahoy, pero hindi siya nagtingin doon sa taas na mayroon palang kahoy na paparating sa kanyang mukha. Kaya yun po ang naging dahilan ng kanyang pagkawala ng malay. Nung sa nakita ko kahapon, talagang halos lumuwa po yung kanang mata niya. Doon po kasi tinamaan. Saka po dito sa ating pagitan ng mata. Doon po at yung pong ilong niya ay talagang lumalabas na yung dugo saka sa bibig po niya.
Nagkaigwa naman nin pag-uuron sa barangay ang tagsadiri kan daga, asin ang pamilya kan biktima asin natawan naman nin asistensya. Sa presente, nakapatente na sa saindang residensya ang labi kan biktima.
Sabi daw po ay sila po ay mga nagkakabod ay ito raw po ay gagawin pantimber at kaya sila ay nagpuputol, gagawin timber ng pagkakabod po nila. Kung nagbabalon po sila at naghahanap po sila ng bita na kung saan po ay may ginto at saka po yung silver.
Katakod kaini, nangapudan man ang opisyal sa mga residente na pirming maging rigmat asin dai basta-basta magputol nin kahoy, urog pang pinagbabawal ini kan gobyerno. Kinakaipuhan man na magpasiring sa DENR asin sa barangay hall para mag-agad permiso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Lampas sa 100 na miyembro kan Class Sanliyab na nagpasairarom sa Recruit Orientation Program kan BFP nagradwar na kasubagong aga. Detalye sa istorya ni Carmelo Balla.
Ugma si Dan Ray Melgar kan Camalig Albay na liwat na mahiling ang sa iyang pamilya sa aldaw kan sa iyang graduation sa Recruit Orientation Program o ROP kan Bureau of Fire Protection. Haros sarong bulan niya man kaya sindang dai nakaiba, poon kan magpasairarom siya sa ROP. Apwera naman sa kaugmahan na liwat na mahiling asin makaiba ang pamilya, ikinakaugma man da kan puso niya na bistohon bilang top 1 sa saindang klase sa Sanliyab.
Actually, sir, nagulat din ako, sir, kasi kanina ko lang, sir, nalaman. Wala naman po talaga akong intention na mag-top. Ginawa ko lang po, sir, yung best ko talaga, sir. Lahat po ng ginawa ko during training, lahat ng sakripisyo at hard work na ginawa ko, sir, is para po yun sa kanila, sir.
Kasubagong aga kan ikondusir ang graduation ceremony kan 110 na Fire Officers 1 kan Class 2023-01 Sanliyab na ginibo sa BFP Bicol Training Ground Auditorium sa siyudad nin Ligao. Nangenot sa okasyon si BFP Regional Director Chief Superintendent Ricardo Perdigon. Laom niya na gikan sa pagiging ordinaryong sibilyan asin ngunyan uniformed members na kan BFP, lugod maging sinsero ang Class Sanliyab sa pagserbi sa komunidad. Ang mga kakayanan na naitukdo sa training, lugod daa magpakusog pa sa mga baguhan nindang miyembro dahil apwera sa ROP, kadakol pa ang mga ining aagihan na proseso.
Lalo-lalo na dito ngayon sa ano, sa mga ngayong walang masyadong sunog dito sa atin. Ang problema dito ay yung mga road accidents. So, isa yon sa tinuturo natin sa mga trainees natin. So, yung 45 na days na yun, kulang pa yon. I-augment yun ngayon doon sa station. Doon naman yung actual na ano, actual na trabaho nila.
45 diyas man na pigpasairarom sa ROP an Class Sanliyab. Presente sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon bilang Hueste de Honor. Sa iyang sinabi na dakula an papel kan mga bumbero sa komunidad, bako sana sa pagtabang sa pagpuho sa mga insidente nin kasulo, kundi magin sa iba pang emerhensya, arog kan mga natural na kalamidad kun saen nakakatabang man an BFP sa pag-alalay asin pagtaong asistensya.
Congratulate them and of course, we want them to continue, no, serving our constituents by ensuring our safety and at the same time being a resilient region na kung saan our first responders, no, in every calamity and other man-made calamities, ang mga fire officers natin. Ano, so again, sana dagos-dagoson nindo ining training and of course sana maging maray kamong ehemplo sa mga masunod pa na mga fire marshals or officers kang
Asigurasyon kan kongresista, nakasuporta an partido sa mga misyon kan BFP. Mientras tanto, sabay man sa okasyon, nilibot man kan kongresista ang mismong National Fire Training Institute Satellite Campus sa Ligao City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Ika-12 Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List ginibo sa siyudad nin Legazpi. Lampas sa 500 na benepisyaryo nag-aprobitsar kan maniba-ibang serbisyo na hatod kan partido. Detalye sa istorya ni May Arango.
Labi 500 na naman na Legazpeño ang nabenepisyaran sa ikatulong Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa Legazpi City, na pigkondusir kasubagong aga. Mga residente kan Barangay 18 Cabangan West asin Barangay 15 Ilawod East ang napili na maging benepisyaryo kan partido sa ika-12 pag-arangkada kan Tarabangan Caravan sa bilog na rehiyon. Libreng medical, dental, laboratories asin optical ang nagkapirang pigtaong serbisyo kan partido. Igwa man nin free haircut, mobile blood donation, asin iba pa. Ang stroke patient na si Joseph ang saro sa mga benepisyaryo, kaiba an saiyang ama na si Tatay Domingo. Tinagaan ninda an pagpila ngani makapakonsulta.
So, kung mayroon sanang ano, gamot at saka ma-check-upan, okay na kasi ang iniinom niyang gamot, apat na klase. Kung minsan hindi ko nabibili lahat.
Apwera kan mga nasambit na serbisyong medikal, walong wheelchair man ang pigpanao kan partido. Saro sa mga benepisyaryo, iyo ang tugang ni Nanay Lilia na si Tatay Romeo, na gikan pang Anislag, Daraga. Kan nakaaging Mayo kan maputulan nin walang tabay si Tatay Romeo dahil sa diabetes.
Masayang masaya ako, pati yung kapatid ko na nabigyan siya dito ng Ako Bicol. Sobrang pasalamat namin sa kanya.
Nangeno sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin. Sabi niya, apwera sa pagkondusir nin mga caravan, nakatutok man ang partido sa pangengenot ni Congressman Elizaldy Co sa iba pang proyekto. Arog kan pagpapatugdok nin mga infrastruktura na magagamit nin gayo kan mga pasyenteng Bicolano. Siring kan pigkokonstruir pa ngunyan na 10-story Legacy Hospital sa BHRMC.
But in a larger scale, mas malaki yung pinagagawa ng ating chairman, si Congressman Zaldy Co, by building the legacy hospital here in BRTTH. It's a specialty hospital that will cater for all ailments. Kino-construct na ngayon.
Kailan, sir, target?
And ang target is completion by before the end of 2025.
Mientras tanto, naging posible ang aktibidad sa tabang kan Gardenia Philippines, Unisoft Hygienic Products, Philippine Coast Guard asin Bureau of Fire Protection. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin iyan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 66 dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!